Ang pagpaarangkada mula sa pagkakahinto ay isa ng pagsubok para sa mga nag-aaral pa lang magmaneho ng isang manual na sasakyan. Kaya sa ganitong kadahilanan ay marami na ang mas pinipili na automatic na lang ang aralin o bilhin na sasakyan. Pero hindi pa dito nagtatapos ang pagsubok ng manual dahil mas maraming sitwasyon kung saan mas mahirap itong i-drive kumpara sa automatic, katulad ng sa isang mabigat na daloy ng trapiko kung saan palagi itong umaandar at humihinto. Ang isa pang sitwasyon kung saan mahirap magmaneho ng manual ay sa mga paakyat na kalsada dahil kapag nagkamali ka sa paglagay sa tamang gear ay maaaring mamatay ang makina ng sasakyan. Ang totoo, hindi naman ito ganun kahirap gawin kapag sanay ka na sa pagtimpla ng clutch at ng accelerator. Meron na akong ginawang video tungkol sa clutch control kung saan nagturo ako ng iba't ibang paraan at teknik para mas madali itong matutunan, kaya pwede mo rin itong panoorin. At para mas madali mo itong mahanap, inilagay ko ang link nito sa video description sa ibaba. Pero paano kaya kung magsama ang stop and go at uphill driving sa isang sitwasyon? Ito ang Pinoy Car Guy para ituro at magbigay ng tips kung paano ang mga dapat gawin kapag nagmamaneho ng manual sa paakyat na kalsada habang merong mabagal na usad ng mga sasakyan. Magmula nang gumawa ako ng video tungkol sa mga basic ng pagmamaneho, hindi ko na mabilang kung ilang request na ang natanggap ko na gawan rin ang tungkol sa pag-drive sa paakyat na daan gamit ang manual transmission ng sasakyan. Humihingi ako ng pasensya kung medyo natagalan bago ito nagawa. At para naman sa mga nag-request, para sa inyong lahat ang videong ito. Ang paakyat na kalsada ang isa sa mga di maiiwasang daan kahit saang mang lugar. Mula sa mga bundok, tulay, flyover, mga mall, at napakarami pang iba, kaya importante alam mo ang mga dapat gawin sa mga ganitong sitwasyon. Pero hindi naman lahat ng paakyat na daan ay pare-pareho. Merong matatarik at meron namang mga sakto lang, kaya iba-iba rin ang mga paraan na ginagawa sa mga ito. May mga ilang bagay kang kailangang isaalang-alang bago pa man dumating sa mismong paakyat na kalsada. Ang una at isa sa pinakaimportante dito ay dapat ay alam mo ang kakayanan ng minamaneho mong sasakyan dahil sa dami ng mga uri nito, nagkakaiba-iba ang laki at lakas nito depende sa modelo at kadalasan, mas malalakas ang hatak ng mga sasakyan kapag meron itong diesel engine kumpara sa mga gasoline engine. Nagkakaiba-iba rin ang mga pedals ng mga sasakyan. Merong madaling kumagat ang clutch at accelerator at meron rin kailangan pang i-release o mas diinan pa ito bago ito kumagat. At dahil dito, nagkakaiba-iba rin ang paraan ng pagtimpla sa mga ito dahil kapag nagkamali at namatay ang makina, maaari itong umatras na pwede rin magsanhi ng isang aksidente.
Kapag masyado namang matarik ang kalsada, dapat ay sigurado ka na nasa magandang kondisyon pa rin hindi lang ang makina, kundi pati na rin ang mga brakes nito katulad ng brake pedal at ng parking brake. Maliban sa kakayanan at kondisyon ng sasakyan, alamin mo rin muna kung gaano kabigat o gaano karami ang sakay ng sasakyan dahil isa ito sa mga nakakaapekto sa takbo ng makina, kaya medyo maiiba rin ang magiging pagtimpla mo sa mga pedals. Ang panghuling dapat gawin bago pa man dumating sa mismong pag-akyat ay ang pagtansya kung gaano katarik ang kalsada para alam mo kung ano ang mga dapat gamitin sa mga gears. Maliban sa tarik ng daan, tingnan mo rin kung anong klase o saan gawa ang kalsada dahil iba-iba rin ang mga ito. Merong semento, aspalto, at meron ring lupa lang na medyo mas madulas lalo na kung meron itong maliliit na bato o buhangin at lalo na kapag umuulan. Ilan lamang ito sa mga unang dapat gawin at isaalang-alang bago magmaneho at dumaan sa isang paakyat na kalsada. Kapag sa mga ordinaryong oras kung saan maganda ang daloy ng trapiko o kaya ay kaunti lang ang mga kasabayang sakyan,
Hindi problema ang pag-akyat sa tulay, flyover, at iba pang kalsada kung saan hindi masyadong matarik dahil kayang-kaya itong akyatin kahit pailipat mo ang kambyo sa mas mataas hanggang sa top gear, basta meron itong sapat na bilis bago pa man sa mismong pag-akyat.
hindi kasi bigla ng pag-akyat ng kalsada, kaya wala itong problema kahit pag gaano kabilis ang takbo ng sakyan. Pero may iba ang usapan kapag mabigat ang traffic at kapag inabutan ka sa mga ganitong kalsada. Kailangan ay nakalagay lang ang kambyo sa mas mababang gear kung mabagal ang daloy ng trapiko o kaya ilipat-lipat ito sa neutral at primera kapag huminto ito at umaabante. Kaya importante na sanay ka na dapat sa clutch control dahil kaunting mali mo lang sa pagtimpla ng clutch at accelerator ay pwedeng mamatay ang makina at umatras ang sakyan o kaya ay mapaabante mo ng biglaan na parehong pwedeng mauwi sa isang aksidente. Para mas madali kang masanay sa pagtimpla ng clutch at gas pedal, maghanap ka muna ng hindi pantay na kalsada pero hindi rin yung masyadong matarik. Basta yung aatras ang sakyan kapag nakalagay lang sa neutral ang kambyo at hindi naka-engage yung parking brake. Magsimula ka muna sa pantay na kalsada bago sa mismong pag-akyat. Kapag handa ka na, paabantehin mo lang ito ng dahan-dahan o yung di lalagpas sa 5 km per hour o mas mabagal pa. Matapos dumating sa biting point at inapakan mo ang accelerator, panatilihin mo lang ang kaliwang paa sa clutch pedal habang umaabante. At habang umaandar na, subukan mo rin na magmenor sa pamamagitan ng pagdiin sa clutch pedal habang i-release ng kaunti ang sa accelerator para mas masanay ka sa pagpabalik-balik sa biting point nang hindi namamatay ang makina. Ulit-ulitin mo lang ito hanggang sa makuha mo na ito ng tama.
At kapag sa tingin mo ay madali na lang sa'yo ang pagkontrol ng clutch, pwede mo nang subukan na umakyat, pero imbis na paabante at menor lang, dagdagan mo nito ng paghinto sa kalagitnaan sa pamamagitan ng pag-apak sa brake pedal. Kung sa unang ginawa mo ay palagi lang nakalagay ang iyong kaliwang paa sa clutch pedal at ang kanan naman sa accelerator habang umaakyat, ngayon ay kailangan mo na itong ilipat sa brake pedal. Kapag umaabante ng muli ang sasakyan, matapos magmenor ay ilipat mo na ang kanang paa mo sa preno mula sa accelerator. At dahil mabagal lang naman ang takbo ng sasakyan, pwede mo nang apakan ng sabay ang clutch at brake pedal para hindi mamatay ang makina. Panatilihin mo lang na nakalagay sa primera ang kambyo at nakaapak naman ang dalawang paa sa clutch at brake pedal.
At kapag handa ka na para sa muling paabante paakyat, iangat mo lang ng kaunti ang kaliwang paa hanggang sa muli mong maramdaman ang biting point o yung panginginig ng sasakyan at panatilin mo lang ito habang nakaapak pa rin ang kanang paa sa preno.
Sa puntong ito, hindi na basta-basta aatras ang sasakyan dahil kumakagat na ang transmission sa makina, kaya pwede mo nang ilipat ang iyong paa sa gas pedal para sa muling pag-abante. Huwag mo lang masyadong bagalan ang paglipat dahil baka mas marilis mo pa ang kaliwang paa at huminto ang makina. At kapag nailipat mo na, diinan mo lang ang accelerator hanggang sa makabalik ka na sa punto kung saan kontrolado mo na ang pagtimpla sa dalawang pedals at umabante na ito ng dahan-dahan. Ito ang ginagamit sa mga sitwasyon kung saan mabagal pa rin ang pag-abante ng mga sasakyan mula sa pagkakahinto sa mga paakyat na kalsada o yung parang gumagapang lang pero meron pa rin dire-diretso at medyo mabilis katulad ng sa merong traffic lights. Parehong importante na alam mo ang mga dapat gawin sa mga ganitong sitwasyon. Kapag kailangan ng agarang pag-abante, kailangan mo na mas bilisan ng kaunti ang paglipat ng paa. Bukod pa rito, kailangan na medyo mas mabilis rin ang pagdiin sa accelerator, kaya importante rin ang tamang timing dahil sa pag-apak mo dito, kailangan mo rin i-release ng kaunti ang clutch pedal para umabante agad ang sasakyan at ito naman ang kailangan mong ulit-ulitin. Kapag nasanay ka na dito, subukan mo na ito sa mas matarik pang kalsada. At para makasiguro na magagawa mo ito ng tama, dapat ay hindi aatras ang sasakyan kapag papaabantehin mo ito dahil kapag nagkataon, pwede mong tamaan ang mga nasa likuran lalo kung medyo nakatutok o malapit lang ito sa'yo. Ganito ang karaniwang ginagawa kapag hindi masyadong matarik ang kalsada at hindi naman marami ang laman ng sasakyan.
Ang sunod na paraan ay ang palagi kong ginagamit, lalo na sa mabigat na daloy ng trapiko sa matarik na daan at merong maraming sakay na pasahero. At kung sa unang tinuro ko ay halos paa lang ang maraming ginagawa, dito ay kailangan mo nang gamitin ang kanang kamay dahil kailangan mo nang ilipat ang kambyo at gamitin ang parking brake, kaya siguraduhin na palagi itong nasa magandang kondisyon dahil isa ito sa pinakaimportanteng ginagamit sa mga ganitong sitwasyon. Ang unang bahagi ay katulad pa rin nung una, pero sa pagkakataong ito, kailangan mas mabilis na ang paglipat mo sa preno dahil mas matarik na ito at mabigat na rin ang laman ng sasakyan. Pero matapos na apakan ng brake pedal, kailangan mo nang itaas ang parking brake o ang handbrake. At kung alam mo na medyo matagal na hihinto ang mga sasakyan, ilagay mo muna sa neutral ang kambyo para makapagpahinga hindi lang ang clutch disc, kundi pati na rin ang iyong mga paa. Kung sigurado ka naman na okay pa ang handbrake mo, pwede mo rin munang alisin ang iyong paa sa brake pedal, pero dahan-dahan lang ang pag-angat dito at pakiramdaman muna kung hindi nagagalaw ang sasakyan. At katulad pa rin ng dati, ang pagpaabante mula sa ganitong sitwasyon ang medyo mahirap. Para ihanda ang sasakyan sa muling pag-arangkada, apakan muna ang clutch pedal, tapos ay ilipat ang kambyo sa primera. Pero imbis na apakan muna ang preno at i-release ang handbrake, kailangan na sa accelerator mo na ilagay ang kanang paa para hanapin ang biting point hanggang sa tumaas ang RPM sa 2,000 o maramdaman at marinig mo na naman na handa na ang sasakyan na muling umarangkada. Ihanda na ang kanang kamay sa pag-release ng parking brake dahil kailangan ng ulit ito ng tamang timing. Tatlong bagay ang kailangan mong sabay-sabay na gawin. Habang ibinababa ang parking brake, ay mas aapakan mo naman ng accelerator habang iaangat mo pa ang kaliwang paa sa clutch pedal. Pero syempre, habang nag-aaral pa lang ay subukan mo muna ito ng mabagal hanggang sa makuha mo na ito ng mas mabilis.
Pero kung wala naman sa inyong malapit na kalsada na pwedeng mapagpraktisan, pwede mo muna itong subukan sa mga speed humps dahil ang importante ay magkaroon ka muna ng idea kung paano ito sinasagawa. Dahan-dahan lang ang pag-akyat sa hump at bago pa man tuloy makarating ang unahang gulong sa pinakatuktok nito, apakan mo na ang preno at gawin mo na yung mga steps na tinuro ko kanina. Kapag nagagawa mo na ang lahat ng ito ng maayos, ay kaya mo nang magmaneho sa halos lahat ng uri ng kalsada dahil isa na ito sa pinakamahirap lalo na sa mga manual na sasakyan. At para sa huling bahagi ng videong ito, meron akong ilang tips kapag magmamaneho sa mga paakyat na lugar, lalo na sa mga baguhan pa lang. Ang una at pinakaimportante sa lahat, maging kalmado lang para hindi ka kabahan, pero dapat ay focus ka pa rin at palaging alerto kapag biglang umabante o kaya ay biglang huminto ang ibang sasakyan. Kapag masyado ka kasing maraming iniisip, pwede kang maunahan ng kaba at kapag nangyari ito, baka hindi mo magawa ng tama at mamatay ang makina, o kaya naman ay matrasan mo yung nasa likod. Isipin mo lang na isa lamang itong ordinaryong daan dahil kapag nalagpasan mo ang mga ganitong sitwasyon at nasanay ka na, mas magiging komportable ka na mag-drive ng manual dahil madali na lang sa'yo ang isa sa pinakamahirap at kinatatakutang sitwasyon ng mga baguhang drivers. Ang sunod na maibibigay kong tip ay palaging panatilihin ang tamang distansya mula sa sasakyan sa unahan. Maglaan ng extra space at huwag masyadong tumutok sa likod nito dahil hindi mo nasisiguro kung ito ay manual transmission rin na maaring umatras muna ng kaunti sa pag-arangkada nito. Kung kaunti lang naman ang inabante ng sasakyan sa unahan, kahit huwag ka na munang sumunod. Bukod sa mas ligtas ang distansya mo na maatrasan ng sasakyan, hindi na rin basta-basta mangangalay ang iyong paa sa pagtimpla ng mga pedals dahil hindi mo ito ginagawa ng sunod-sunod kumpara kapag palagi kang nakatutok dito. Ganon din ang dapat mong gawin kapag magpa-park sa mga mall. Kapag merong sinusundang sasakyan papunta sa sunod na level, hayaan mo muna siyang makaabante at maunang umakyat bago ka sumunod para maiwasan mo na huminto sa kalagitnaan kapag bigla itong huminto dahil minsan, bumabagal rin ang usad ng mga sasakyan kahit sa loob ng mga parking space ng mga mall. Tansyahin mo lang kung tuluyan na itong nakaakyat tsaka ka umabante dahil mas madali ang pag-akyat kapag dire-diretso. At ang panghuling tip para sa video ito, kapag sa tingin mo ay medyo matagal ang traffic sa matarik na kalsada at mabigat ang laman ng iyong sasakyan, pwede mo munang patayin ang aircon para makabawas sa load na sinusuplayan ng makina. Sa ganitong paraan, mas gagaan ang andar ng makina dahil bababa rin ang RPM o revolution per minute ito, kaya mas makakasiguro ka na sa hatak ng sasakyan mapupunta ang pwersa nito at hindi basta-basta iinit ang makina na pwedeng magsanhi ng pag-overheat kapag sobrang tagal na.
Kung nagustuhan mo at meron kang bagong natutunan sa videong ito, pwede mo itong i-like at i-share na rin sa mga kaibigan at kakilala na pwede ring matulungan ito. Kung gusto mo namang mag-request ng iba pang topic na gawan rin ng ganitong video, i-comment mo lang ito sa ibaba. Huwag rin kalimutang mag-subscribe dito sa Pinoy Car Guy channel kung hindi pa, dahil marami pa akong inihandang mga videos tungkol sa pagmamaneho na siguradong makakatulong sa iyo. Muli, ito ang inyong Pinoy Car Guy.